Lahat ng yan ay makikita nyo sa Asingan Agritourism. Matatagpuan ang Asingan Agritourism sa Carusucan Sur, Asingan, Pangasinan. Tara, samahan nyo ako.
Dali ayan.
Ipata mo lang dito eh. Okay, papasok po tayo ng agrotourism ng Asingan. Ah, ang ganda pala dito, no? Tingnan niyo po, oh, oh. Ang ganda ng Asingan, yan. Sige.
Palawan.
<laughs> Ang diretso. <laughs> Kunan na. Dati. <laughs> Mawawala, mawawala pala yata kami, ah.
Diretso ka pa eh. Oo, diretso na pa ini.
<laughs> Sitio Palawan.
Magtang iliyasak atan eh.
<laughs>
<laughs>
Pero ang ganda-ganda dito, ano. Talagang secluded ang area na to. So, papasyalan po natin ang agrotourism ng Asingan. Dito po yan matatagpuan sa Carusucan Sur, Asingan, Pangasinan. Ah, diyan kayo ni Mama na eh. Sa atan. So.
Yeah.
Ah, okay. Rough road lang ng konti ang ano, daanan po natin. Pero masarap puntahan po, ano? Malamig na malamig. Okay, nandito na po tayo sa agrotourism dito sa Asingan, Pangasinan. So dito sa aking likuran, yan po yung uh, entrance po niya. At sa aking likuran, yan po ang parking space kung saan malilim po talaga. Marami pong mga mangga niyan sa paligid-ligid. So maraming mga bisita dito ang pumupunta sa iba't ibang lugar. Galing pa sila ng <clears throat> uh, iba't ibang lugar. So puntahan po natin.
Ayan po yung entrance po nila. So may registration po dito. Che-check po kayo, triage na rin po dyan. I-check po ang inyong temperature and then mayroon po silang registration. So dito sa harapan ng registration, dyan po yung kanilang welcome ano. Dito maraming ano pumapasok na mga bisita galing pa ng ibang lugar. So along the side ay may puan. Ayan po siya. So ikutin po natin. Okay, dito sa aking likuran may patio po sila. So tingnan niyo yung mga kwan. Dito sa side niya may mga bulaklak. Di ko alam kung anong klaseng mga bulaklak ito. Ganun din po sa field, no? Napakaganda. Ganun din dito sa right side. Same, mga bulaklak pa rin. Kaya mayroon siyang parang ano, pinaka partition. At sa pinakagilid, gilid, uh, may mga puno ng papaya. At saka ano na yan?
Dragon fruit.
Dragon fruit. So may kaluwangan din po itong agrotourism. Ah, agri-tourism.
Agri.
Ah, dito tayo sa kwan. Dito pwede po kayong umupo kahit saan kapag napapagod po kayo. Kaya lang hindi nga lang po natin alam kung ano yung kanilang mga rules dito. Wala pong wala pa po silang binibigay ng information kung gaano kalawak itong ag- agritourism na to at wala ding mga rules. Pero siyempre, kapag ganitong agritourism, titingnan mo kung ano, kung ano talaga yung yung bawal at saka hindi bawal. Ah, punta tayo sa isang portion. Hindi ko manan, ay cut mo manan mama. Ano po? May mga shades din po dito. Yung mga gustong kumain, pwede naman siguro.
Oh, plantation din ito ng guyabano, ng kalamansi, dalandan. Ay, meron din po pala sila ditong palaruan.
Arian ka na. Nagputi mo sila na naging ko na. Naging bagger.
Ah, re- dito rin meron din palang camping site. Oh, yan ang camping site.
Uy, Jumila!
Oh, may mga may mga camping camping site dito. Kabilaan, oh.
Nagmet gamin mana.
Saan? Ay, yung ano. Ah, dinedevelop pa po yung ibang mga portion ng lupain dito. Ah. Diyan sa tabi niya, ah, likuran niya ay ano, bukid na. So private po ito na to. Siguro mga sa tingin ko nasa ten o fifteen hectares po ito. Ah. Yung mga bata, pwedeng takbo lang ng takbo dito, freely, pwede silang mag-roam, tapos maglaro sa mga swing. Yung mga mahilig naman doon sa mga halaman, pwede nyo pong puntahan.
Papaya.
So ga- gaano kalawak ang ano ma'am? Agritourism?
twenty-eight hectares.
twenty hectares.
Opo.
So ang may-ari po nito ay
Si Imit sa Pigaw.
ay si mm,
Kilala mo yun?
Opo, kilala ko po.
Ah.
Sa, nasa Salvation Army po ako noon.
Opo.
So kilalang kilala po namin ang mga Salvation. So farm po nila ito, ma'am.
Opo, sarili po nila.
Sarili nila.
Opo.
So dito daw sa ano, sa agritourism, Asingan Agritourism, pwede daw pong kumain, mag-pick po ng prutas.
Mag-pick po ng mga prutas.
Ano ma'am?
Ah, kung mag-take out ka, may bayad po yun. Pwede ka rin pwede, meron din namang prutas na kahit anong prutas po meron. Pero sa yung ngayon na yung mango, di ba season ngayon.
<clears throat> Oo.
At saka yung guyabano.
Nahuli yata itong ano ngayon ma'am, ano, mangga ano.
Nahuli pa ano. Opo.
Supposed to be.
Saka lukban at saka yung ano pa ba to? Lukban. Saka ano pa ba yun nandoon yung anong ano to yung isang ano siya. Ano ba yung prutas na yun?
Oo.
Para din siyang lukban kasi ganun lang kaliit siya eh. Passion fruit.
Passion fruit.
Yan, mulberry, papaya, yan ang marami dito, ang meron dito. Yan ang season ngayon.
Pwede pong kainin yon kapag uh, kwan niya.
Opo. Mm, pwede ka mag-pick po dyan ng mulberry. Diyan ang side niyan, mulberry po. Diyan.
Kailan po binuksan po ito, ma'am?
Ah, ano po, ah, October thirty. Oh, two months pala.
Ngayon ba o last year?
Hindi, netong ano lang. No last year po, bali two thousand twenty na nga, ito twenty, ano, twenty-one na ngayon, no?
Uh, last year. Oo, tap, halos mag October, November, mag two months pa lang, ano?
Two months pa lang po. Bali last year, twenty twenty-nine, ah, nag-open po ito. So, dito lang sa gitna pa lang yan. So, nag, after naging, ano siya, nag-approve po yung ano nila, nag-opa, oo, yung business nila, so pinalawakan na nila dating ano po ito, ah, taniman lang ng mga gulay.
Yung business nila, business permit.
So ngayon nag-import po yung ano nila, yung business nila na ganito, farm.
Mm.
Ginawa nila ng ano na pinaganda, pinalawak nila.
Baka under development pa rin, ma'am, ano? Ito, ano?
Oo.
Itong portion po na ito ay pinapaganda pa. So under development pa rin po ito. Kabubukas lang daw po nila October thirty, twenty nineteen. So halos uh, magtatatlong buwan pa lang po. Ito yung kanilang plantation ng ano? Plantation ng uh, ano to, may kakao pa din ah. Oh, kakao. Plantation ng kakao, ng guyabano, ng saging.
Ha. So dito pag season daw ng ano ng prutas, pwede po kayong mag-pick ng prutas, kainin dito sa loob. At kung ilalabas nyo, iuwi nyo, ay syempre kailangan nyo po ng, oh, babayaran po ninyo. Mayroon din po tayong malunggay. So punta po tayo sa isang portion po dito. At ang sabi ng isang caretaker po, mayroon na rin po o ginamit po yung place na ito sa pictorial ng uh, prenup pictorial. So dito daw din yung nag-propose din na isang,
Dito ba?
ayan, dito yung section ng pag-ibig. Ayan, bawal pong ipik ang mga halaman o ang mga bulaklak. Ganda po siya, oh.
One, two, three.
Para sa inyong fifty pesos na entrance. So mamamangha po kayo sa lugar na to. So it's done na po, ano? Dumating po kami dito four thirty. Ngayon palabas na po kami five thirty. So ang kabuuang ektarya o lawak ng <clears throat> Asingan Agri-Tourism ay twenty hectares. Different portion po yan, ha? Dito sa likuran natin yung napuntahan po natin na uh, lab section o kaya mga flower section. Tapos may mga plantation ng saging, plantation ng guyabano, ng papaya, no? Pwede po daw po yan na kainin pag hinog. Pag dito po dito daw po kayo sa ano loob ng Farm. Pwede nyo pong kainin kahit anong prutas po dito. Libre po yan. Pero kapag ilalabas nyo po yan, babayaran nyo po yung inyong uwi. So, ayan. Iniimbitan ko po kayo. Napuntahan nyo rin po itong agri tourism ng Asingan, Pangasinan. At tiyak po na mawiwili po kayo. At mag-i-enjoy po kayo.